Hello. Joke. Labs! Ay. Hi, mga kalangga. Nandito kami sa Casa Batik. Kasambay Casa Batik. Start ka dun eh.
Ha? Bigyan mo na lang doon.
Wag na. Dami tao.
What's up, manan?
Diyan na kami. Isa ito sa magiging tourist attraction. Hindi mo ang ganda ng ano?
Mangga?
Saan yung mangga di? Ay, ayan.
Wala.
Casa Batik. Ito yun. Dito mo makikita yung iba't ibang halaman. Iba't ibang uri ng iba't ibang uri ng ano. Anong, anong tawag dito? Ayan. Ito yung iba-ibang variety ng bonggamvilla. Ganda, no? Sino siya? Ang ganda. Picture kaya ako? Napag, napakaganda mga kalangga ko. Alam niyo ba? Dito lang ako nakakita ng iba't ibang... Uy, grabe siya. Naging speechless ako. Halika dito na. Nasaan na yung ano? Bakit ako magbibideo? Di ba si Ate May mo? Oh, tignan mo mga kalangga ko, grabe. Bakit ganito kaganda? Lapit ko rin mo ako. Mga, bukod sa kanilang iba't ibang ano, uri ng bonggamvilla, ay meron pa silang mga prutas pa nakanakang iba-ibang prutas din mga kalangga. Iba-ibang variety pala ng mangga. Wala nang prutas na iba. Mangga lang. Ay, grabe. Ibang iba talaga yung pag-maintenance nito. Ito na.
Yan.
Ang lalaki ng mangga, oh. Ayan pa, oh. Bawal mamitas. Dapat meron sila yung mamimitas tapos magbabayad.
Hindi ko alam.
See? Ano lang, ganun.
Ganda. Eh, pwede pa na mag-picnic dito, no? Kulob. O, tingnan mo yung kulob, eh. <laughs> Ayan, si Kobe. Video si Kobe. Jana! Tingnan, tingnan, tingnan. <laughs> Takbo! Ang ganda nung ano. Dito kaya. Picture kaya ako dito. Oh, nadapa na sinasabi ko sa inyo. Ilang hektarya kaya ito? Ilang hectares kaya ito? Ang Casa Batik, saan kaya nagsimula ang Casa Batik? Saan kaya nagmumula ang Casa Batik? Ang salitang Casa Batik. Parang nagiging ano sa akin. Tapos, meron sa dulo ay sa ano. Hmm? May mga nagdi-date dito mga kalangga. Tapos may mga bunga. Ay, may mga kangkong. Oh. Baka pwede tayong kumuha dyan. Pwede tayong kumuha ng kangkong. Bali, ito na lang. <coughs> Ayan. Ito na yung pinakadulo ng kanilang ano, no?
Opo.
Ano, ikutin lang ba natin? Eh, puro bougainvillea lang yata eh.
House of Bougainvillea.
House of Bougainvillea. Ay, may bahay pala doon ah. Asan na sila? Mama mo? Mag, mag-picture, mag-picture taking tayo. Hanap tayo ng
Nawawala kami ni Jana.
Ha? Ito na. O, ganun. Ganun na, picture.
Sige po.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ano ba? Ang saan, ang saan pa ba? Ay, yun, yun, maganda. O, yung nakaganon. Nakaganon.
Oo.
Ito.
Tita, ano?
Sandali.
Natanggal pa sa amin dyan.
Ako si Jana. Wala po kami ni Jana.
Kasi yung kamay, ibaba mo na, ibaba mo. Dali.
Picturean mo ako, mami.
Ano? Halika dito, dali. Sama, sama-sama tayo. Saan ba tayo pupunta? Ano yung hotel yon?
Ayoko po.
May hotel ba sila? Diyan na kami.
Pupunta po kami doon.
Ay, mga kalangga, merong hotel dito. Puntahan nga natin. Saan ba ang tamang daan? Saan kayo dyan?
Papa.
Ah, sige. Kita na lang tayo. Ito yung mga suha nila. Hindi ko alam kung anong variety ng suha to, pero parang, parang ano to, Davao. Ito yung suhang Davao. Ay.
Ang ganda pa yung sa bakit
<clears throat> Kaya tinatawag na Casa Batik dahil po iba't ibang bulaklak na bonggamvilla. Batik, it means bonggamvilla, tama ba? Puntahan natin ang kanilang hotel. Hotel? Saan kaya dito pupunta? Ay, may sampalok sila, oh. So, ito yung kanilang hotel. Swimming pool yata ito, mga kalangga ko. Tingnan natin. Huwag na nga, baka bawal nga. Ma-invade pa natin yung kanilang privacy. Privacy. Ah. Ano yun doon? Hmm. Ah, siguro yung mga naka-check-in dyan, yun yung ano, no? Chong, kita dito na.
Mamaya na.
Nangyari, papunta ako sa'yo. Dali. <laughs> Okay. Wala bang bayabas? Ay, may suha. Kaya lang. Pa yun? Ay, marami silang sampalok, anak. Hmm. Eh, anong kaya ang pang ano? Pang anong tawag doon? Diba? Na nasulit na natin dito yung kanilang variety ng suha. Pero hindi ko naman ma-explain sa inyo kasi hindi ko alam kung ano-ano mga suha ito. Tulad niyan, yung mangga na yan, no? Ang gaganda. Ang lalaki ng mangga. Grabe. Kaya na puno na yung aking bag. Kukuha sana ako, ipupuslit ko eh. Tapos, eh may mga sampalok pa sila. Yung sampalok nila ay, alakabi, ang ganda ng sampalok nila, mabababa lang. May bayad kaya kapag ka kumuha. Ito yung pruning nila, mga kalangga ko, sa kanilang Uh, bonggamvilla. Ganyan lang pala talaga tinatakpan, no? Tapos pagkayari nun, ito na yung magiging mangyayari. Tapos ang dami ng bunga nga ng kanilang ano, no? Ang dami. Ang sarap magsinampalukan dyan. At saka ano, um, marami ako naiisip na iluluto dyan eh. Pangat sa sampalok na tilapia. Ay, ang sarap. So dito, lalo na, ay, ito oh. Bawal siguro may mga C C T V yata din eh. Yun lang. Tapos ayun, puro sampalok na talaga sila, no? Robbie, pagpapawisan ka, huwag mo masyado habulin. Try natin yung ano, baka pwede tayong kumuha ng isang peraso. Hawak lang ha, hawakan ko lang. Hawakan lang talaga. Ito ba? Ito, oh, sampalok. Meron yung sampalok. Hmm.
Hmm.
Picture mo nga ako, anak, sa puno ng sampalok.
Nakatingin yung mga tao.
Ang dami ng sampalok din. Ito yung mga pro. Siguro ito yung mga luma. Tapos tinanggalan ulit. Yun, dito na napunta kami sa sampalok na mga kalangga ko. Ito yung portion ng sampalok. Ito mga sampalok nila. Hindi lang pala mangga meron sila dito, kundi pati pa mga sampalok. So, sa ngayon, ito lang yung nakikita pa natin. Ay, wala na tayong daan na. Ano, ay, dito na tayo papunta. Papunta na doon ko. Saka mga kalangga ko, may nakalimutan akong sabihin. Meron pa pala ditong coffee shop. Tara, magkape tayo. Yung hotel nila mga kalangga ko, para kang nasa ano, nasa Bali, Indonesia. Ay, nakarating ba ako ng Indonesia? Tingnan mo, oh. Ay, grabe siya, labi. Para ang ganda ng kanilang ano, style. Mahal na bayad nito, ha. Pag-i-endorse ko, ha. Ito yung Casa Batik. Ito sa amin. Ito yung uh, mas mabilis at malapit na pasyalan sa amin. Ito na yun. So, babalik tayo dun sa ating pinanggalingan. Ming! May mingming dun, buntis. Mga kalangga ko, napagod ako sa hasyenda ko. Ito yung hasyenda ng mga bulaklak. Uy, yung mga pinagkainan nila, hindi man lang nila inano. Hmm? Ang sarap naman ng hangin. Hmm? May nakaupo. Saan? Wala.
Ay, may bigla. Ay, ano.
Basura lang nila yun, hindi nila inano.
Pauwi na nga lang
Sana si Coco.